Hello! Ako nga pala si Madam P at ito ang ating collective love reading. Collective, so wala tayong specific zodiac sign. Ang importante yung pinaka-reading. Kung makaka-relate ka, makaka-resonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Pero kung hindi, huwag mong pilitin, ibigay mo sa iba. Take only what resonates. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, naka-follow, paki-subscribe na lang po, pa-hit na lang po ng notification bell. Uh, pa-follow na lang din po ang aming Facebook page, Madam P, or Madam Space P. Diyan ka na lang rin pwedeng mag-message para makapagpabook ng personal reading sa akin. So, simulan na natin. What do we have here for collectives? Kunin natin yung main energy mo, main energy ng person mo. Bahala ka nang ilagay kung saan ka makaka-relate dito, kung sinasabi kong person mo, tapos alam mong ikaw yon, pwede maging ganon. Okay? Let's start. Pa-comment na lang sa pinaka-video na to kahit heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. Main energy mo, you do have here the green man and ancestor, uh, followed by the Woodward. Okay. Nakita nga pala ako dito ng like plants or kung hindi man halaman, uh, kahoy. So, I don't know kung may mga binili ka bang ganon or may mga ginawa ka na something to do with plants or something to do with kahoy, literal, I don't know. Anyway, take only what resonates. Kung hindi, okay lang naman. The ancestor is here. Alam mo, napaka-mature mong tao eh. Napaka-mature mong tao. And with the Woodward, um, I'm seeing a lot of, alam mo yun, yung parang marami kang accomplishments sa buhay. So parang, kung ano man yung mga bagay na nawala sa'yo, hayaan mo na yun. The green man is here. Marami ka pang mas makikreate, magagawa, mabubuo. Kasi meron namang mga bagay na nawala sa'yo, pero merong, meron din namang mga bagay na hindi makukuha kailanman sa'yo. Talino mo, talento mo, ikaw mismo. Di ba? Yung kabuuan mo. Hindi naman niya nawala eh. So kung ano man yung mga bagay na nawala, hayaan mo na lang, mag-focus ka na lang sa kung ano yung mga meron ka ngayon. Knight of Arrows is here. Ang tingin ng tao sa'yo, you are a predator. You are the hawk.
Diba? You are never the prey. Anong ibig sabihin nun? Marami na, marami ang natatakot sa'yo. Kasi pwedeng, um, may mga bagay kang, you know, if you do have a business, ang tingin ng mga tao sa'yo, you are a threat. Or, huwag mo isipin na sila ay threat sa'yo. Diba? Ikaw yung mas kinakatakutan ng iba ngayon. Dahil parang ikaw yung mas matagal na or ikaw yung mas magaling. Kaya nga, ang daming naiinggit na ma- gusto maging katulad mo. Kasi, although nandun na rin yung naiinggit sila, pero nandun yung part sa kanila na gusto nila maging katulad mo. Paano? How to be you po? Parang ganon. So, sino ba tong person na nakakonect mo pagdating sa love? The Queen of Stones is here. So, may pagka-cut off mula dito sa taong to. This is the bear, you know, the bear, they are good pagdating sa isolation. Nag-isolate sila. They are, um, you know, parang nakatago sa kuweba, no? Pero they are missing you. Namimiss ka nitong person na to. Looking back. I can see hiber-, hi-, hibernating kind of energy dito sa person na to, eh. Diba? Um, the Wanderer is here. Ang nakuha ko is a person na naliligaw ng landas. Kung nasaan man siya ngayon, hindi niya alam yung ginagawa niya. Hindi niya alam na yung mga pagkakamali, no? Or maling tinatahak niya na direksyon. And Nine of Stones, this is tradition. Nakikita natin ito as problem. Um, akala ng person na to magiging masaya siya, pero yung, uh, nakukuha natin, the more na lumalayo siya, the more na umiiwas, the more na kina-cut off ka niya, the more na nagkakaroon siya ng problema or nasasaktan siya. Natakot siya sa'yo actually. Sa mga kaya mong gawin, sa pwede mangyari pag kumonek siya sa'yo, natakot siya doon sa part na yun. Emosyon ninyo sa isa't isa.
Seven of Vessels, this is mourning. So, yan, nalulungkot ka sa pagkawala ng taong ito or sa pagka, pagka-cut off niya. Nine of Arrows. Parang wala kang pakialam sa mga sakit ngayon. Parang, sige, ibato nyo na lahat ng sakit, okay lang. Some of you pwedeng, although alam mo na ganyan ka, na magaling ka, magan-, maganda, ma-, pogi, or whatever you have this energy of you na parang sa ngayon ang hirap i-appreciate nun eh. Kasi pwedeng itong person na nagbibigay ng inspiration for you para mas lalo mo pang galingan ay nawala sa buhay mo. Pero you are remaining as the Queen of Vessel, the Salmon. So nananatili kang, um, although ganyan na yung mga narating mo sa buhay, pwedeng humble ka pa rin na tao. And don't ever think na marami kang pa-, kapareho. Or wag mong isipin yung pagkakapareho mo sa iba. Yung iba, usaping professional to eh. Pagdating sa negosyo, wag mo silang gayahin. You are definitely unique. Ayun nga yung nagustuhan ng mga tao sa'yo eh. Yan, usaping professional. Unique kang tao. At may kanya-kanya, may, may kanya-kanya tayong uniqueness. Pero yung iba, kaya ka nga ginagaya kasi sa kayunikan mo. Pero hindi, hindi ka naman nila kayang gayahin. And the person that you're dealing with, I don't know ha, pero yung iba sa inyo, nakakuha ko ng energy na parang, alam niya sa sarili niya walang makakagaya sa'yo. Alam niya sa sarili niya na walang makakagaya sa'yo. Okay. Emosyon niya para sa'yo. King of Arrows, mm, Knight of Stones, Three of Vessels. Bottom of the deck is the Page of Bows.
I feel like itong person na to nami-miss ka niya. Yung communication ninyo. Three of Vessels, this is reconciliation, reunion. Masaya siya uh, about the past, about sa mga, more on sa connection na meron sa inyo, communication ninyo, masaya siya doon. And the Knight of Stones, medyo natatakot siya ngayon kaya siya umiiwas, lumalayo. I feel like hinahanap ka niya. Hinahanap niya yung dating ikaw. Hinahanap niya yung dating kayo. Connection ninyo. And I feel like itong person na to is may mga bagay pa siyang hinahanap bukod dun, like the old, not only the old connection eh, parang something na mga binigay mo. Also, uh, pictures. Ano, there's a particular picture na pwedeng hinahanap niya. Pero hindi lahat. Hindi lahat. Pero hinahanap ka nito person na to. Yun nga, yung mga dating, maybe even dating message, dating email, hinahanap niya yun. What will happen in the near future for the both of you? Ten of Arrows. In the near future, um, number ten is an ending number. The Blasted Oak. So, nakita tayo dito ng um, ending sa connection na to. Seven of, uh, sorry, Five of Stones. Gemini, Libra, Aquarius energy. I mean, I feel like kung magkaroon man ng ending or yung iba nangyari na si ending eh. Ikaw yung nasa safe place eh. Safe ka na. Parang ganon. Parang nangyari na nag-end yung connection ninyo pero mas makakabuti or mas okay pa nga na nag-end na. Dahil kung hindi nag-end, maaaring mas malala pa yung Sapitin mo. Parang ganun. Parang okay na rin na nag-end na lang yung sa inyo. Nine of Bows is here. So, I, I'm, I'm feeling like a lot of respect ang ibinibigay sa'yo ng mga tao. Ang daming, ang daming rumerespeto sa'yo in the future na dadagdagan pa. Hindi mo kailangan mag-crave ng attention. Kasi parang nandun yung ibibigay ng mga taong ito, yung attention na kailangan mo or dapat para sa'yo. No? And I feel like yun, usaping professional. Hindi mo kailangan patunayan sa iba na ako ay karespe-respeto kasi sila na mismo magbibigay ng respect na yon. Ibabalik nila sa'yo kahit hindi mo napatunayan ang sarili mo. Ang dami mo nang kinaya sa buhay mo, ang dami mo na pinagdaanan, no? Some of you, I can see a mentor, guru, a teacher. May mga bagay ka matututunan in the near future. May taong um, pwedeng nandiyan na sa buhay mo, tas may mga bagay ka matututunan sa kanya. So, focus on that learning. You will be focusing on learning na rin, no, in the near future. Tas makakatulong pa tong taong to para mas lalo ka pang matuto. In the near future, for the sign of collectives, Six of Vessels, reunion is here. Knight of Arrows. Oh, I can see reunion with yourself. Some of you, babalik itong person na kakonect mo in the past. Tell me about this. Ikaw, ikaw talaga target niya eh. Ikaw ang gusto niya eh. The Hooded Man. This is Virgo energy. Once na nag-focus ka sa sarili mo, skills mo, talents mo, kung ano ka, mas nag-focus ka sa sarili mo, sa mga magagawa mo pa sa buhay mo, mas maa-attract mo itong person na to, pero hindi mo siya kailangan tawagin or atra- i-attract kapag kusa siyang dadating.
Hmm. Uh, remember dun sa pinakaunang re- part ng reading na to, uh, nakuha natin yung energy ng the Green Man. So, here's the Green Woman. Ito yung person para sa'yo. Ito yung tao makakapagpasaya sa'yo. Magbibigay ng happiness at uh, mas makakapagpa-strength, strengthen sa'yo, no? As a person. Parang magbibigay siya ng strength, inspirasyon, et cetera. Lahat na yan, sama-sama. There's a new beginning sa inyo ng person na to. There's a person na nakikita natin um, mag-create ng bagong uh, connection. I can see connection, communication, and pwedeng uh, may enough attraction dito na parang uh, kaya magkakaroon ng pag-level up ng connection. Like, maybe even papuntang relationship itong connection na to. Wait lang, guys. Okay, sorry about that. Anyway, there's a celebration sa huli. Kasi itong person na to, ang dami niyo pagkakapareho. <laughs> Like, sabi ko nga, when you, uh, lagi ko yung pinapromote eh, sa Facebook. <clears throat> Love yourself. Kasi pag natutunan mong mahalin yung sarili mo, ma-attract mo yung taong para sa'yo. Mind you, itong taong to, marami kayong pagkakapareho. So, pag nagustuhan mo, minahal mo yung sarili mo, madali na lang para sa'yo ma-attract yung love para sa'yo. No? Kasi technical, technically, ang mamahalin mo rin naman is yung katulad mo. Or kap kapareho mo. So, just love yourself. Eh, may pagkasingkit ako nakikita dito. I don't know if you're, or something to do with the eyes. Nakita ko itong person na to is someone na may pagkasingkit. Or, or this could be you. No? Yeah. You will gain clarity in the near future. Malaki ang ma- maitutulong ng taong ito para makuha mo yung clarity na yun. Okay? And I can see na magkakaroon ng achievements pagdating sa goals ninyo pareho. So, malaki rin na maitutulong itong person na to para ma-achieve mo yung goals mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.